Okay, so we're going to Indang after I take you back. Okay, let's go.
Tumingin ka dyan.
Camera's rolling.
Yung motor di.
Sina ka pa eh, bobo. Sina.
Ah, malaki to di. Ang ganda, oh, corner lot, oh.
Ano yata to eh. Sa atin, di ba, ano, forty-five, fifty yata yan.
Oo.
fifty.
Pero hindi in-offer sa atin yan ng finish yan.
Hindi. Yan. So, pero bago kami tumuloy ng Indang, kami ay dadaan muna sa kung saan mayroong karinderyang makakainan dahil hindi pa kami hindi pa kami nag tanghalian.
Oh. Dini ka, dini ka, di. Ba't naandyan ka?
Ang galing, ang galing, ang galing.
Doon.
Maulan na maulan dahil hindi pa nakakaalis ng tuluyan si Bagyong Egay, dumating si Falcon.
Hindi ka kakain.
Yes, si Falcon. Kakain ba ka kamo?
Dito tayo.
Hanap tayo ng makakainan na masarap.
Ayoko na ba yung mga ano ba? McDo, McDo.
Ha?
Ayoko na McDo, Jollibee. Sawa na ako.
McDo, Jollibee.
Ayoko nga ano na. Gusto ko mga gulay, ganun.
Gulay. Okay.
Yeah.
Gulay daw. So, let's get on the gulay. Si Tortor tulog sa likod. Ang aming doggy doggy. Doggy dogs, doggy dogs, doggy doggy dogs, doggy dogs.
Up, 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 di up.
Hindi siya nagbigay. Damot niya, akala niya.
Alpha Dudes! Alpha, oh! Punta, punta kami sa Bil, punta kami sa Billy Excellence.
Alpha Dod, sama ka ba?
Mm, ayan nga, oh.
Alpha Dod, sama ka? Mag-swimming na lang kami, kami na lang.
Ha? Wala kasi...
Ayaw mo kasi mag, ayaw mo kaming isama.
Hoy, nag-exam ka na?
Hindi pa, bukas pa.
Alpa, tingnan mo yung water park.
Ayan na water park, Alpa. Ayan oh.
Water park.
Oh.
Ayan. Sama.
Dadaanan ka sana namin kaso tulog-tulog ka pa.
Oo.
At saka lang may exam ako bukas.
Humihilik ka pa nga eh.
Nahilig ka pa da. <laughs> Alpa, daan kami dyan.
Alpa, you're choppy choppy.
Choppy ka.
You're chop chop.
Uy, Alpa, ang payat mo na. Ba't ganyan ka?
You're choppy choppy candy.
Andiyan si Jay, sir?
Yan, dito na.
Nandyan na ka lang dumating?
Kaninang umaga.
Ah, si Aaron pala nasa Dasma kagabi, ano?
Yeah, nanood ng horror.
Fortuner.
Hindi ka kasama?
Fortuner.
Horror.
Fortuner.
Nag-review ako.
Una ka na. Anong ulam nyo ngayon?
Kaya may mga ano, chicken inasal.
Fry, ano, tawag na na yun lang ang tanongin ko.
Ay mo, dali.
Coffee, milk tea.
Apat na ulam ka.
Uy, tumingin ka ng pagkakainan natin.
Doon ka sa may nai. An anong ulam, Alpa?
May Naic eh, oh.
May harap.
Sa?
Sopas at fried chicken.
Ano?
Sopas at fried
Wow, pahingi akong sopas.
Xiaopan.
sopas.
Alpa!
Xiaopan.
Marami sopas niyo?
Ano na?
Marami? Sige na, bye-bye na. Ay, good luck bukas, Alpa.
Bye!
Galingan mo, ha.
Yan na.
Hindi, wag mo nang galingan.
Bye. Yeah.
Magaling ka na eh. Alpa, wag mo nang galingan. Oo, mga galing naman ito. Sa may Naic tayo. Kakain. Okay, sa may Naic. Let's go! Oops. Gasak muna tayo.
So ayan guys, so tumabi lang kami sa gilid ng kalsada at nakita namin yung karinderya. Yan ang order namin. Wish dito. So dalawang, tatlong pagkain, dalawang ulam. Ayan. At may kasama pang libreng sabaw. So ang tanghalian kahit late na ang aming kain. Ah, so after this, diretso na. Andyan lang yung namin. Okay, let's eat.
Ayan, so it's already one forty-four at tapos na kaming kumain ng tanghalian sa karinderya. So, sa halagang one hundred eighty pesos ay meron na kaming dalawang ulam, tatlong kanin, dalawang sabaw, at may soft drinks pa. Dito na kami ni Tortor sa Indang, Cavite. Binibilhan pa si Tortor ng pagkain dahil kami ay nananghalian na. Si Tortor ay hindi pa. See you again on our next vlog. Bye-bye!